Hello, Philippines! Bumibili ako ng street food. Mga kadugo, ito ang street food dito sa aming lugar. Ano yan?
One day old.
One day old. Ay, itlog na bugok.
Itlog na bugok.
Hotdog. Ano ito?
Tokong.
Tokong. Yan.
Dara.
Ay, dara, binalot sa kwan. Dugo, binalot sa Arena.
arena.
Ano, ate?
Tapos yung silit ng manok, binalot din sa arena.
Oh, silit ng manok, binalot sa arena.
Kwek-kwek.
Kwek-kwek. Fishball, tsaka kikiam. Pangalan mo, anak?
Jerry.
Jerry.
Jerry Catolico.
Jerry Catolico? Taga saan?
Bagong Sikat.
Bagong Sikat? Saan?
Tres.
Tres, ayan. Magkano kinikita mo isang araw, anak?
Meron namang pante, meron namang 600,
600, kita mo na yan?
Kita ko na yun.
Magkano ang puhunan mo?
4-5.
Oh, 4-5. Ang dami, oh, mga kadugo. Uy, ang ganda-ganda. So, pag napadaan siya sa inyo, bumili kayo sa kanya. Araw-araw?
Araw-araw po.
Ito yung binili ko. Bumili rin ako, mga kadugo. Yan, ah. Thank you. God bless you. Pupunta na daw siya sa school.
Salamat.
Nagmamadali siya.
Salamat.
Ito naman yung tubig. <laughs> Oh, pinangmerienda na nila yung pinagbentahan nila. Ano, kasin. Joke lang. Okay? Kakain na rin ako. Ay, 600. Di na, ano, hindi na, tawag dito. Hindi na masama. Good. Taga sa amin pala yon, mga kadugo. So, yan, kakain tayo, mga kadugo, ng aking binili. Bantay ako ngayon kasi <laughs> naglalaba yung asawa ko. <laughs> Secret natin to, ah. <laughs> Ganun niya ako kamahal. <laughs> Hindi niya ako pinaglalaba, mga kadugo. Ayan. Ito yung binili ko. Dalawang itlog. 5 pisong fishball. 10 pisong kikiam, tsaka isang hotdog. Ayan, ang mga kadugo. So, kain tayo habang ako'y nagbabantay. Kuha lang ako ng kutsara. Dali lang, ah. Kain na tayo, mga kadugo. Kumain na yung asawa ko. Kinain niya yung isang itlog. Konting fishball, konting kikiam. Nagsampay kasi ako nung nilabhan namin. Kaya nauna siyang nag-snack. Yan, oh. Yan na siya, oh. Pakita ko siya sa'yo. Yan siya, oh. Tapos na kaming maglaba. Siya ang, ano ito yung Tagalog na tagilgilin?
<laughs> Siya yung nagkukusot na nagbabanlaw. Ako lang yung nagsasampay. Kasi syempre, hindi siya makasampay kasi isa lang paa niya. So, snack na tayo mga kadugo. Ay, time check tayo. It's 10:30 in the morning. Maaga kaming naglaba. Yan, ito yung munting kabuhayan namin mga kadugo. Flex ko ulit. Although, plineflex ko na siya sa mga naunang video ko. Ito yung isang ref. Ito galing kay Ate Pebi. <laughs> Yung pinaglumaan niya. From San Guillermo pa. Yung panganay nila. Ng panganay ng magkakapatid ng asawa ko. Yan. Yan ang laman niya. Mga soft drinks. Mga kadugo. Yan, mga juice ay mga pambata. Yan. Yan. Ito naman yung mga buns. May nagdi-deliver. Karamihan sa paninda namin mga kadugo is dinideliver na. Yung grocery, pwede kang mag-order 4 times a week. Kasi, pwede kang magpa-deliver ng Tuesday, Wednesday, Thursday, and ay, Friday and Saturday. Yan. Konti na lang paninda namin, magpapa-deliver kami bukas, mga kadugo. Nakagawa na ako ng
Ano yan?
paktora namin.
Kay Sir Vincent.
Isesend na lang sa Messenger.
69. Ha?
Ito yung isang ref. Puro ice. Freezer pala ito mga kadugo. Puro ice. Yan naman yung mga hotdog tsaka longganisa. Then itong isa sira. <laughs> Nilalagyan namin ng mga papel para hindi, ayan, dito pala sa isa. Para hindi pasukin ng mga magulo, no? Gulo, oh.
Sir, isang lemon.
Yan. Bilis. Tapos ito yung isa.
Dapat ka? Hindi, dito na lang sir. Tapos may fudge ba sir?
May ice din dito. Ayan.
Sige po, sunod.
Yung mga Sting, ganon. Mga litrong Coke Royal, Mountain Dew, and Pepsi. Mga sito, ganon. Dito naman, mga noodles, cantons, coffee, mga plastics, yan. Bilis, no? Bilis, bilis. Di, ano, miswa. Mga sachet na ketchup, soy sauce, vinegar, tidbits, tomato sauce. Then dito naman, mga shampoos, 3-in-1 coffee. Yan. <laughs> Ganyan, yan lang. Konti lang paninda namin, mga kadugo. Wala nang puhunan. <laughs> So, yan, mga kadugo, ang aking vlog sa araw na ito. A day in the store. Ano, Jane? Ano dyan, ah?
Mountain Dew man.
Mano?
Maysa.
Maysa? Maysa box? Maysa piraso?
Oy.
Oy, sa box?
Ha?
Maysa box, maysa piraso.
Nagadumit, eh.
Sino nga agipadawat kayo?
Lang ta, mama.
Ngarud, 18.
Nadulamay.
Anapay?
Tinapay, ah.
Ano nga tinapay?
Bikiri.
Bikiri? Ang kanaglalako ti bikiri.
Ano nga, ay?
Tinapay lang.
Nagadulaki nga.
<laughs> Joke lang. Baka makagura kayo. Okay.
Oh, adula amin.
24.
Mountain Dew.
<coughs> Excuse me. 24, 25, 30.
Ano ito yan?
<coughs> Uy na. <coughs> Jesus, inubo ako. Wala na.
Dami ka ang pada. Ah, gulay.
Na de, nasa mida lang. <coughs> Thank you. Thanks for watching. Bye-bye. God bless and take care.